Hello Kailian, nandito tayo sa Bahay na Bato, dito sa Barangay Nalbo, Luna, La Union. Tignan natin nasa kung anong meron sa loob. Ayan oh, dito pa lang sa bukana ay puro mga bato na. Okay. Kuya, kaway-kaway muna sa vlog ko, kuya. Ayan si kuya oh. Silang nagmimintin ng kalinisan dito sa Bahay na Bato. Meron ba Bahay na Bato doon? Doon sa dulo?
Meron, sir. Yun po yung main house.
Okay, pasok tayo sa loob. Dito pa lang sa entrance, Kailian, ay talagang maamis ka na. Dahil presko rito, puro mga puno. Tapos ayan oh. Tapos ang ganda pa ng mga ayan oh, mga ang galing. Mga kunyata, yung mga sahig nila oh. Tapos ayan oh. Ito yung nakikita, parang directory nila rito. Makikita mo, Bahay na Bato, museum at gallery, Pebble Beach, may view deck pa. Mamaya ikutin lahat natin. Ito, museum, gallery. Ang dami rito, puro gawa sa bato lahat. Ito. Ayun, mga ayan, kita nyo yan, mga shell. Ayan oh. Mga shell na gawa sa bato lahat. Galing. Ayan oh. Isa rito sa mga tourist spot dito sa La Union. Dito sa Luna. Bahay na Bato. Ayan oh, galing oh. Comment below nga Kailian kung ano to. Galing oh. Ayan, papakita lahat natin. Puro mga bato lahat yan. Ayan oh. Mga shell na ginawang bato. Ayan pa oh. Tutur ko kayo rito. Ito Kailian, anong tawag nito? Tuko ba to o butiki? Galing oh. May upuan pa rito na gawa rin sa bato. Ang ganda ito oh. Oh, ang galing. Galing ng pagka-design. Talagang nature na nature, green na green oh. Tara, lakad-lakad muna tayo. Ito mga kailian, galing oh, palaka na bato. Ayan. Naglilinis sila para pampaakit sa mga turista na pupunta. Wala pa ang gaano ngayon, ano? Mamaya-maya pa.
Ayan oh, shout out sa masisipag nating naglilinis. Sir, pangalan mo kuya?
Ralph Karaang from Nalbo Norte, Luna, La Union.
From? Invite mo na rito, alokin mo sila rito. Invite mo na.
Mga kaibigan, punta rin kayo dito sa Bahay na Bato, ang pinaka number 1 na tourist spot sa La Union.
Ayan. Okay, good. Oh, baka meron kang i-shoutout batiin, sir.
Si John Ladino.
Jowa mo.
Oh, walang jowa.
Walang jowa ito, available pa. O sige sir, thank you.
Okay, thank
Ito naman puro mga palaka oh, ginawang bato, ang galing oh. Ang galing yung gumawa nito. Ayan oh. Ayan, may hawak pa ang cellphone tong palaka na to oh. Ito kailan kausapin natin na isang staff dito sa Bahay na Bato. Sir, ano ba mayroon dito sa inyo?
Sir, mga kon sir, kakaibang item katulad ng antique.
Ayun ah. Antique, yun. Very good. Ano pa? Yung Bahay na Bato, saan makikita yon?
Doon pa sir, madaming kon yun.
O, sige, ikutin ko na. O, shout out na lang, sir. Aya, shout out mo.
Shout out.
Yung jowa mo.
Shout out.
Sige.
Shout out kay Orleans.
Sino yung Orlin?
Taga Nalbo Norte, sir.
O, jowa?
Hindi sir, kaibigan lang.
O, sige, sige, yun lang. Sige, sir. Salamat, ah.
Thank you.
Okay. Tingnan nyo kailan itong ganda palaka, oh. Nakaganyan pa, oh. Naka-D4, mga social naman mga palaka nito. At saka tignan nyo yung design nila, ang ganda, oh. Ayan, oh. Ikot-ikot muna tayo dahil napakahaba nito. Sige, sir. Thank you, ah. Good morning. Kailan ito social na palaka, oh. Ayan, oh. Ang galing ng nag-design nito. Ikot-ikot tayo. Ito kailan, bato na bato talaga yan, oh. Hawakan ko, ah. Oh, bato talaga. Na inukit-ukit, naging mukha. Galing. Ito na kailan, ito. Uod din to na ginawa nilang bato, oh. Na dinesign. Galing, oh. Dami nito. Puro mga uod lahat. Tignan natin. Ayan, oh. Sikat itong Bahay na Bato. Marami na raw artista na nag-shooting dito. Ayan, mga uod, oh. Wait and watch until I turn you butterfly. Mga butterfly pala mga to. Ayan, oh.
Galing. Ayan, oh. Ang entrance pala rito ay 50 pesos lang. Environmental fee daw. Ayan, oh. Sige sir, tuloy nyo lang. Eh, ito, papakita ko lang yung mga ganda. Ayan, puro mga butterfly, ano. Ito rin, uod din, oh. Hindi kayo madudumihan dito kailan dahil ang inaapakan ay puro mga bato. Ayan, oh, relax ka talaga dahil puro mga kanya, no. Puro mga halaman, puro mga may nakalaylay pa na ako, ano. Arboro relaxing dito na lugar talaga. Galing ng pagkagawa. Ayan, may mga bisita na rito katulad ko. Ayan, bahay, bungalow. Pias Castle, ayan, oh. Shout out po sa lahat po ng Tagaluna. Papunta na tayo kailan sa bahay na bato. Sayang yung nandito. Shout out po lahat po ng balikbayan from Spain nung pumunta sila, nagbakasyon dito sila sa Pilipinas. Sayang, hindi nila napuntahan itong isang tourist spot dito sa La Union, Bahay na Bato. Akyatin natin yung Bahay na Bato. Ang ganda ng steps nila, oh. Kailian, nandito na tayo sa Bahay na Bato. Dito sa baba, akyat pa tayo. Tignan niyo naman mga design na kon nila, mga design, oh. Puro mga antik na antik na mga kahoy. Ayan, oh. Ayun. Akyat tayo sa taas. Ito, ang galing pagkagawa nito, oh. Ginawa nilang owl tong kwan na to, oh. Akyat tayo sa taas, Kailian. Nandito na tayo sa taas, Kailian. Ito, oh. Puro mga antik. Antik mga kagamitan. 2003 pa raw ito, nag-operate na. Oh. Pag nasa labas ka dito, Bahay na Bato, ito makikita mo, karagatan, no? Tapos may mga gorilla pa doon, ayun, oh. Oh, di ba? Ganda rito, Kailian. Punta na kayo rito. Enjoy life natin, ang buhay natin. Habang bata pa, habang kaya pa mag-travel, travel, travel tayo.
Wow, kailian. Napakaganda talaga oh. Pag nandito ka sa taas ng bahay na bato. Ayan oh. Maya kukunan natin ng clips pag nandun na tayo sa baba. Very relaxing. Hindi mo maiikot ito ng ilang oras lang dahil ang laki. Pupunta pa tayo dun sa labas ng bahay na bato. Let's go! Ito na kailian, no, nakita natin sa taas kanina oh. Ayan oh. Nung nasa taas tayo sa bahay na bato. Tapos may swimming pool. Tapos ito kahoy oh. Ang galing oh, parang ginawa nilang dinosaur. Ito lang sa ito, sa baba ng bahay na bato. Anong ginagawa kayong mga to? Naglalambitin. Ayan oh. Shout out po yung bayaw ko na taga rito, si Rico Biado. Shout out sa iyo, bayaw. Ito kailan upuan oh. Tapos ito naman ay yan, ito yung tinatawag na bahay na bato. Ayan oh. Ang ganda sa loob kailian. Pag nasa taas ka, tanaw na tanaw mo yung dagat. Ito pala yung panaka nila. Main event, bahay na bato. Ang ganda, ito upuan kailian oh. <laughs> Ang lupit. Naka dirty finger pa. Dito na tayo sa dagat. Ito, vitamin C. To see is to believe. Part ito pa rin ng bahay na bato. Lakas ng alon kailian. Ayun, dinig nyo. Lumalagapak. Oh. Kakatakot. Dahil may bagyo. Ayun, may mga turista doon, oh. Ayun, oh. Ayun sila. Dito lang tayo sa dagat. Part pa rin ito ng bahay na bato. Ayan, oh.
Nakakatakot yung tunog, kailyan. Tunog pa lang. Woo! Ang sungit ng tunog, grabe, nakakatakot. Pumipito. Ganda oh. Ikot-ikot ulit tayo, kailyan. Dinig nyo naman siguro yung tunog ng alon. Kakatakot. Kailan dito sa gate nila meron dalawang turtle oh. Pagong. Kailan ano ito? Hippopotamus ba to o baboy ramo? Ayan oh. May duck naman dito, ayan oh. May pagong, puro gawalat sa bato, kailyan. Hawakan ko lang ha. Ito, bato talaga oh. Tigas, solid na solid. Bilisan lang natin dahil medyo umuulan na. Puro bato ang inaapakan natin. Ito naman ay, ano to, water lily ba to? Ayan oh. Ayan, ang sarap naman ng upo ni ate rito. Ayun. Tapos ito, bakawan siguro to. Alam ko to, bakawan ito eh. Ayan oh. Wow. Ganda. Relax ka rito, kailyan. Ayan oh. Dumadami ng bisita kahit maulan. Bahay na bato. Ayan. Lakad-lakad tayo rito. Sana wag na malubat muna. Pagong. Ito kailyan. Galing oh. Pirata yata to. Isda, sinimo, nandito. Ito puro isda. Ayun, isda rin yun oh. Doon, dami pa ron oh. Ito, social naman na kwan ito. Palaka. May sombrero pa. Ayan oh, ang laking talangka nito. Naku, kailan? Pag ito kainin mo, hindi mo maubos. Ang laki. At tapos meron pa rito, ang galing pagkagawa oh.
Kahoy na ginawang buhaya. Ayan oh. Korteng buhaya oh. Ayan. Marami makikita rito, mag-i-enjoy ka rito. Handle us with no sleeping climb. Ayan oh. Hoy, kayong dalawa dyan, anong ginagawa nyo dyan? Parang nahiya pa sila oh. Shy, shy daw, shy. Ayan, kikita nyo yan kailyan, puro mga puno yan. Kung di ka ba na marirelax rito, presko dito, hindi mainit. Sino nakaalaala to kailyan? Pasagad. Ayan oh. Tapos ito, pwede kayo magpicture-picture dito. May heart dito, may heart na bato. Ayan oh. Paakyat tayo sa taas. Matagal to kailyan. Kinan ko lang, putol-putol lang. Pero pag binuo mo to, napakandami nito. Tapos ito, may... Ang ganda ng kawayan na to. Galing ng pagkagawa oh. Akyat tayo sa taas. Meron silang bridge dito na maliit. Ayan oh. Ayan, mamaya dito tayo dadaan. Dito muna tayo. Tignan natin yung karagatan. Akyat tayo rito. Ayun, ang bubungad sa'yo. May nakadungaw sa'yo. Wow! Bulaga! Bulaga! Kailan ito nung punta ko rito? January. Unang vlog ko. Ayun, may mga tao doon. May mga turista doon, no. Kikita nyo kailan. Ayan, oh. Ganda rito, presko. Ayan na ngayon, may bubong na. Sulyapan natin ulit ang karagatan. Relaxing. Ganda ng steps nila kailyan, no. Parang mga shell na ginawa ng design.
Dito na tayo siguro magtatapos dahil malulubat na tayo. Marami pa sana tayong ikutin kaso malulubat na. At least kailan, kung gusto niyo pumunta rito, marami rin na rin kayong nakuan dito. Ayan pa oh. Aray ko, wag mo akong sulatan at saktan. Pugot ah. Ara. Ito kailan oh, nag-iisip. Tapos swimming pool dyan oh, tapos dagat. Relaxing place. Wow. Dito ako kanina sa taas, ayan oh. Halos naikot na natin lahat ng kan. Kailan, anong prutas ito? Kailan, salamat sa mga subscriber natin. Wala pa tayong 500 na subscriber. Sana umabot pa tayo ng 1,000 para may apply na natin. Salamat sa mga masulit nating solid nating subscriber, mga sumusuporta. Saka yung mga silent viewers, shout out po sa lahat po ng mga pinsan ko from Spain. Salamat po nung dinala nyo ako sa Bohol at sa Cebu. Hindi ko makakalimutan yan. First time in my life, ngayon lang ako nakapunta dyan. Ito naman, Bungalow 3. Ito, meron pa rito tayong ikutan sa loob. Ito pala. Balay nilakay. Hindi natin aakyatin yan. Dito na tayo, meron pa rito. Ito na yung last natin bago tayo magtapos. Ito kalyan, mga antik ko. Nung panahon pa nung araw, yung mga mahilig sa mga kan dyan. Yan, may mga itak pa dyan, oh. Iba't ibang klase ng itak, ilaw. Ganito dati ginagamit namin sa nagkukuha ng palaka. Tapos yan pa, oh. Ayan. Dami pa rito. Ayan po, mga antik. Ito pa yung mga antik, oh, yung mga lagari nung araw. Tapos mga pait, katam, lagari. Ayan, dami pa rito. Tapos dito.
Yan, nag-iisip oh. Niisip niya ah. Kung gusto ko yung magutom, bumili kayo rito. May bilihan dito. Ayan. May mga sombrero. Ito palang Beaudic oh, vitamin C, Beaudic. Ayan oh. Dito na tayo magtatapos. Ang dami mga, ayan mo. Mga concert siguro, ibang lahi. Ang dami nila. Hanggang dito lang siguro kailian. Subscribe sa aking channel, Niwde Vlog. Saka bisitahin nyo rin aking work, Curtain and Blinds. Dahil malulubat na ako. Salamat po sa panonood. Ito na kailian, dami ng bisita oh. Hanggang dito lang kailan. Salamat sa panonood. I love you all.